Paano ba natin mababantayan ang ating pagmamahal? May tatlo tayong point. Una, reject hypocrisy. Pangalawa, cling to good. At pangatlo, honor others. So pag-usapan natin ang una, reject hypocrisy. Kamuhian natin yung mapagpanggap na pagmamahal. Sabi sa Romans 12:9, maging tunay ang inyong pagmamahalan. Kasuklaman ninyo ang masama at pakaibigin ng mabuti. Ang sabi ay, maging tunay ang inyong pagmamahalan. Kung isipin mo, parang obvious, di ba? Eh syempre naman, Kuya Mike, dapat totoo ang pagmamahal. Pero ang tanong, bakit kailangan pang isulat ni Pablo? Kasi alam niya na kahit Kristiyano tayo, kahit nasa loob tayo ng simbahan, kahit nasa pamilya tayo ng Diyos, may tendency kasi tayo na magsuot ng maskara. Yung salitang ginamit ni Pablo ay anopokritos. Ang ibig sabihin ay walang pagkukunwari, walang maskara. Nung panahon kasi ng Greek theater, ang mga aktor ay nagsusuot ng maskara. Kapag comedy, nakangiti ang maskara. Kapag trahedya, malungkot naman ang maskara. Pero alam ng lahat ng tao na hindi yun ang totoong tao sa likod ng maskara. Kaya ang hypocrite ay yung tao nagpapakita ng maskara na masaya, mabait, mapagmahal, pero sa loob, puno ng galit, inggit, o sariling interes. Kaibigan, ganyan din minsan ang pagmamahal natin. Sa panlabas, sweet na sweet, pero deep inside, may hinanakit at sama ng loob pala. Sa panlabas, parang concern na concern, pero sa loob, may hidden agenda. Sa panlabas, naglilingkod, pero sa loob, nag-aantay ng kapalit. May dalawang magkapatid, sina Ana at Lisa. Si Ana, laging sweet sa nanay niya pag may kailangan. Kapag wala ng pamasahe, sasabihin niya, "Nay, I love you. Bigyan mo naman ako ng pera." Kapag gusto niya ng bagong sapatos, todo lambing, todo yakap, todo halik. Pero pagkatapos makuha ang gusto, wala na. Hindi tumutulong sa gawaing bahay. Puro cellphone, puro gala. Sa panlabas, para mapagmahal na mapagmahal. Pero sa totoo lang, ginagamit lang niya ang salitang I love you para makuha ang gusto niya. Si Lisa naman, hindi kasing expressive. Hindi siya mahilig magsabi ng I love you. Pero siya ang nag-aalaga sa nanay niya kapag may sakit. Siya ang nagtitipid ng baon para may maibigay na pang-ambag man lang sa pambayad sa kuryente. Siya ang gumigising ng maaga para magsaing. Kasi ayaw na niya gumising ng maaga ang kanyang nanay kasi hindi siya makakapagpahinga ng maayos. Hindi siya pala sabi ng I love you, pero totoo ang pagmamahal na laman ng kanyang puso. Kaibigan, alin pagmamahal ang totoo? Yung sweet sa panlabas pero may agenda, o yung simple at tahimik pero totoo at walang inaantay na kapalit? Maaari nating tanungin, nasan ka dyan, kaibigan? Kaya nga, sabi ni Pablo, Maging tunay ang inyong pagmamahalan. At alam mo, tinatanong ko din ang sarili ko, mahal ko nga ba ang aking asawa o meron lang akong kailangan sa kanya? Mahal ko ba ang aking mga anak o meron lang silang pakinabang sa aking reputasyon? Mahal ko nga ba ang aking mga ka-D-group o baka pandagdag ko lang ito sa aking achievements para magmukhang maging magaling at mabuting tao? Na-realize ko na ang hypocritical love ay parang kalawang ng kotse na kumakain at sumisira sa bakal. Pwede mong pinturahan para magmukhang bago at sa malayo mukhang okay na. Pero ang totoo, hindi naman tumitigil ang kalawang sa loob. Patuloy siyang kumakain sa loob hanggang sa mabutas ang bakal. Kaibigan, may bahagi ba sa pagmamahal mo na parang pintura lang sa kalawang? Panlabas lang maganda pero sa loob may nabubulok na hindi mo inaayos. Now, hindi lang sinabi ni Pablo na maging tunay ang inyong pagmamahalan. Sinabi din niya kung ano ang itsura ng pagmamahal na tunay. Ang sabi niya, kasuklaman ninyo ang masama. Grabe, ang ibig sabihin, ang tunay na pagmamahal pala ay merong kinamumuhian. Hindi ito puro feelings lang, love, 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 kundi meron kang paninindigan. Kakamuhian mo ang masama. Ang ibig sabihin, ang totoong nagmamahal ay hindi tinotolerate ang mali, kahit pa masaktan ang damdamin. Ito ay marunong magsabi ng no sa kasalanan. Naalala ko may tinutulungan kami na kamag-anak. Mahal na mahal namin sila. Kaya lang may pagkakataon na ito ay hindi na nakakabuti sa kanila. Kasi nakikita ko na ang pagtulong ko, ang pagtulong namin ay nagiging pagkonsinti na sa taong ayaw magtrabaho kahit na malakas pa ang pangangatawan. Mali ang gawain na ito at kailangan ko humindi sa ilang bagay na hinihingi na pagtulong. Nais ko tulungan ng isang tao na tinutulungan din niya ang kanyang sarili. Bakit? Kasi mahal ko ang taong ito at gusto ko matutunan nila na maging responsable. Ganun ang magmahal. Yung salitang ginamit ni Pablo na kasuklaman ay galing sa salitang Griego na apostigeo. Na ang ibig sabihin, magalit, mandidiri ka, umaatras ka na parang may kinamumuhian. Hindi ito basta hindi mo lang trip, kundi ito ay aktibo, galit na galit, sukang-suka ka sa kasalanan na iyon. Parang nakakita ka ng ulam na puno ng uod. Kaya kahit gutom na gutom ka, hindi mo ito kakainin, kundi sa halip itatapon mo pa ito. At alam mo, na-realize ko na hindi ganun yung pagkamuhi ko sa kasalanan ng pride. Kasi iniisip ko, okay lang kasi hindi naman ito nakikita ng ibang tao. Hindi naman ito nakikita sa vlog. Hindi naman ito nakikita ng aking mga D-group members. Halimbawa, may pagkakataon na may sinasabi ang aking asawa Pero hindi ako nakikinig kasi mas gusto ko manalo sa argument at ayaw ko mapahiya at ayaw ko aminin na tama siya at ako ang mali. So ang nangyayari, lalo kaming mag-aaway at hindi tunay na magmamahalan. Kasi kung talaga mahal ko siya, kakamuhian ko ang pride, pangdidirihan ko to para sa taong minamahal ko. Buti na lang by God's grace ay tinutulungan ako ng Diyos na maging sensitive sa sarili kong pride. Kaibigan, ganito din ba ang ating pandidiri at pagkamuhi natin sa pagsasabi ng kasinungalingan na kapag meron kang sasambitin na hindi totoo, nag-iisip ka muna mabuti at sinasabi mo, Lord, may honor ba kita kung sasabihin ko to? Pero hindi naman ito totoo. Kaibigan, walang white lies, walang yellow, walang brown, walang black. Ituturing mo ang lahat ng di totoo na kasinungalingan. At dapat natin ito pandirihan kung talagang mahal natin ang Diyos. Kasi yun yung tunay na pagmamahal. Hindi mo pwedeng sabihin na tunay na pagmamahal yung nararamdaman mo sa Diyos kung mahal mo rin yung kasalanan at kung hindi mo pinandidirihan yung kasalanan sa buhay mo. Kung gusto natin na yung mga tao nasa paligid natin, maipakita natin na mahal natin sila, kasusuklaman mo yung chismis, kasusuklaman mo yung pagiging judgmental, kasusuklaman mo yung pagiging self-righteous at iba pa. Tandaan mo ito. Ang kasalanan ay hindi nilalaro, hindi nilalapitan, kundi tinatalikuran at tinatakbuhan. Nakakalungkot kasi maraming Kristiyano na naglalaro sa kasalanan. Nako, kaya ko namang magtiis eh. Okay lang, kaya ko yung temptation. Konting hi lang naman sa kanya. Konting text, konting message. Wala naman siguro masama dito. Kaibigan, huwag kang maglaro sa kasalanan. Huwag ka lumapit. Pandirihan mo ito. Yung konting dumi, pandirihan mo sa buhay mo. Huwag mo sabihin konti lang ito. No, tumakbo ka, pandirihan mo yan. Isa sa classic example ng pagmamahal na peke. Alam niyo kung sino? Si Judas. Basahin natin yung Lucas 22:47-48. Nagsasalita pa si Jesus nang dumating ang maraming taong pinangungunahan ni Judas na kabilang sa 12. Nilapitan niya si Jesus upang halikan. Subalit tinanong siya ni Jesus, Judas, ipagkakanulo mo ba ang anak ng tao sa pamamagitan ng isang halik? Grabe, alam mo, sa kultura nila noon, ang halik ay tanda na mahal na mahal mo ang taong hinahalikan mo. Tanda ito na nirerespeto mo ang taong iyon. Tanda ito na pinaparangalan mo ang taong iyon. Pero si Judas, iba. Ginawa niya ang halik bilang pagkukunwari na mahal niya ang Panginoong Yesus. And then pangalawa, ginawa niya yon bilang sign dun sa mga sundalo para dakpin nila ang Panginoon. Now, bakit masakit ito? Si Judas kasi kasama ng Panginoon ng 3 taon. Nakita niya ang mga himala. Nakita niya kung paano magmahal ang Panginoong Yesus sa kanila.
Narinig niya ang mga pagtuturo ng Panginoong Hesus patungkol sa Diyos. In fact, nag-preach pa siya kasama ang iba pang mga disciples. Nakisama siya sa mga himala ng pagpapagaling, pagpapalayas ng demonyo. Now, ito'y nakakalungkot. Kasi sa panlabas, parang katulad siya ng ibang disciples na masipag sa ministry, pero sa puso ay walang pagmamahal sa Panginoon. Kaya kaibigan, tignan natin yung sarili natin, ano? Maaaring masipag tayo mag-lead ng D-group. Maaaring masipag tayo umattend ng mga activities sa church. Maaaring masipag tayo na mag-post ng mga verse sa social media. Pero ang tanong, meron ba tayong desire na gumawa ng tama? Meron ba tayong desire na mas mahalin natin ang Panginoon kaysa sa pera? Alam mo, mas mahalaga sa Panginoon yung pagmamahal mo sa Kanya kaysa sa position mo sa iyong trabaho, kaysa sa mga achievements mo sa ministry. Maaaring sa labas, mukhang banal, pero sa loob, nabubulok. Kagaya ni Judas, aktibo sa ministry. Kaya nga nakakatakot kasi nadaya ni Judas ang lahat. Nung sinabi ng Panginoong Hesus na isa sa inyo ang magtataksil sa akin, alam mo, walang nagsabi na, alam na namin yan, si Judas yan, very obvious. No, walang nagsabi ng ganon. Walang nakakaalam. In fact, sabi nila, sino ba talaga? Lord, baka ako yun ha? Ako ba yun, Lord? Walang nakakaalam. Kasi kasama nila si Judas sa ministry. Kasama nila si Judas sa mga activities. Mga kapatid, pwede kang masipag sa ministry, pero ang tanong, ganun mo ba talaga kamahal ang Diyos? Ganun ka ba ka-excited sa Kanya? Ganun ba mo ba vina-value yung presence niya? Ganun mo ba siya kamahal to the point na tatanggihan mo, pandidirihan mo ang kasalanan? Mga kapatid, ito yung reminder sa atin. Kahit pwede nating dayain ang tao sa pekeng pagmamahal sa Diyos at sa tao. Pwede nating mapaniwala ang ating asawa. Pwede nating mapaniwala ang ating magulang. Pwede nating mapaniwala yung ating D-group members, pati na ang buong community. Pero ang Diyos, hinding-hindi natin malilinlang. Alam ng Panginoon kung ano ang laman ng puso ni Judas at hindi ito maitatago ng kanyang pagiging busy sa ministry. Kaibigan, paano ka nagmamahal sa Diyos at sa kapwa ngayon? Totoo ba na ito ay mula sa puso? O baka minsan, nahuhulog ka sa pagkukunwari tulad ni Judas? Sabi ni A.W. Tozer, 100 pianos all tuned to the same fork are automatically tuned to each other. So with the Christian heart that is tuned to love God supremely, it will automatically be in tune with every other heart that is right with God. Ang ibig sabihin nito, kaibigan, ay kapag ang puso mo nakatune sa Diyos, automatic na nakatune din ito sa iba. Ang authenticity ng pagmamahal mo sa Diyos ay authenticity din na aapaw sa ibang tao at sa kapatiran. Kaibigan, ang klase ng relasyon mo sa ibang tao ay refleksyon ng klase ng pagmamahal mo sa Diyos. Kung hindi mo mahal ang Diyos, makikita ito sa relasyon mo sa iyong kapwa. Kung mahal mo ang Diyos, makikita rin ito sa relasyon mo sa iyong kapwa. Noong 17th century, si Oliver Cromwell, Isang makapangyarihang pinuno noon. Nag-utos siya na i-execute, barilin ang isang sundalo dahil sa kanyang kasalanan. Ang execution na ito ay gaganapin kapag tumunog na yung kampana sa oras ng curfew. Pero nang oras na ng pagpaparusa, naku, hindi tumunog yung kampana. Bakit? Kasi ang fiancé ng sundalo ay umakyat pala sa tore ng kampana at buong lakas na kumapit doon sa clapper ng bell para hindi ito makalampag, para hindi ito tumunog. Ginamit niya ang kanyang sariling katawan para pigilan ang tunog. Alam mo, nung binaba siya, duguan at puno ng pasa ang kanyang mga kamay. Nang makita ito ni Cromwell, naantig yung kanyang puso at sabi niya, ang iyong kasintahan ay mabubuhay dahil sa iyong sakripisyo. Walang curfew na tutunog ngayong gabi. Kaibigan, napakagandang larawan nito ng tunay na pagmamahal. Ang pekeng pagmamahal, madali lang sumuko kapag nahirapan o nasaktan. Pero ang tunay na pagmamahal, handang magsakripisyo, handang dumanas ng sakit para sa ikabubuti ng minamahal. Kaibigan, ganun ka din kamahal ng Panginoong Hesus. Ikaw ang bride at si Lord ang bridegroom. Hindi lang kamay ang nasugatan sa kanya, kundi buong katawan niya ang ipinako sa krus. At sinabi niya sa atin, ang pinakadakilang pag-ibig na maaring taglayin ng sino man para sa kanyang mga kaibigan ay ang ialay ang kanyang buhay para sa kanila. Kaibigan, ang pagmamahal na walang pagkukunwari ay mayroong pag-aalay ng sarili sa iba't ibang paraan para sa kanyang minamahal. Kaya nga, tanungin mo ito sa sarili. Kung ang pag-ibig mo ngayon ay susubukin, magsasakripisyo ba ito para sa ikabubuti ng iba? O aatras ito kapag may pasa at sakit na kapalit?